<clears throat> Naghanda kami ngayon ng mga gagamitin namin kasi bukas schedule laban namin sa Santa ano? San Mateo pala. Ito, may dala kaming bigas, may mga dala kaming tubig. Magdala na rin kami ng bahaw, yan oh. Ano, busy-busy sila diyan oh. Oh, yan oh, busy-busy. Yan naman yung handler oh. <laughs> Makukuhan yung YouTube ko. <laughs> Mababan. <laughs> Yan. Mga panlaban natin. Huwag muna natin stressin. May kon din tayo. May scrap pin. Ito yung mga lalagyan natin ng manok. Yan. Tapos ito yung patuka. Yan. Richard. Richard yung dadalhin natin. Mga manok natin nandun pa. Maya-maya na natin kunin bago umalis. Antay-antay muna tayo dito. Maaga kasi ang kwan doon, ulutan, alas 10 daw yung ulutan doon. Ay, alas 10, alauna ng madaling araw. Ito guys, nagkuan din tayo ng kwan. Nilagang bawang at sibuyas na may kalamansi. Pampalakas ng resistensya to.
Kunti ko nang naibigay sa'yo ito.
Yan.
Sabi ko,
Saan pala yung kwan dyan oh? Magpapakain ako bukas, wala akong binabad.
ilang beses ko lang nasuot nito. Na-stock lang nung na-stock.
Yan guys. Ito. Dito na yan. May mga patuka. Ito. May kwan dito. Gatas. Mga gamot. Saka ito yung bigas. Baka abutin.
Mahal pa na ang bili ko nito.